Alam mo ba, katropa, na matatagpuan dito sa ating syudad ang world largest modern Taoist temple outside China? Yan ang tatalakayin natin ngayong araw. Pero bagong lahat, huwag kakalimutang i-like at i-follow ang ating official Facebook page at mag-subscribe ka na din, katropa, sa ating YouTube channel para naman updated ka sa ating mga ganap. Kung interesado ka naman sa mga kwentong may kinalaman dito sa ating syudad, abangan lamang sa ating page ang Alam Mo Ba, Katropa? Comment ka na din ng mga gusto mong paksa na pwede nating talakayin sa mga susunod pang mga episodes. Isa sa pinaka-famous na travel destination dito sa ating syudad ay ang Macho Temple na matatagpuan lamang sa Quezon Avenue, Barangay 2, City of San Fernando, La Union. Ang kauna-unahang Taoist temple dito sa Pilipinas na kilala dahil sa kanyang spider-type dome. Ipinatayo ito noong September 11, 1975 sa pangunguna ng nooy Mr. D. K. Hio at Tourism Minister Honorable Jose D. Aspiras na sinuportahan ng mga Taoist devotees dito sa probinsya ng La Union. Ang temple na ito ay dedicated kay Macho, isang Chinese deity na pinaniniwalaang may supernatural at healing powers. Gumagawa ng himala at kayang i-predict ang weather at kalagayan ng karagatan. Tinatawag din siyang Goddess of the Sea dahil binabantayan at pinoprotektahan niya ang mga mangingisda at mandaragat. Ang majestic Macho Temple ay makikita sa ibabaw ng burol, nakatayo sa isang ektaryang lupa, 70 feet above sea level. Tanaw ang napakagandang karagatan ng West Philippine Sea. Meron itong stone carvings ng Chinese saints, lions at dragons, arches, towers. May makikita din tayong fountains, gardens, pagodas at dormitoryo. May malawak din itong parking space para sa mga bibisita. At ang pinakabida sa lahat ay ang walang katulad na 13-tier spider-type dome na kahit sa syudad ng Taipei sa bansang Taiwan ay hindi ito makikita dahil sa kakaiba nitong disenyo. Alam mo na din ba, katropa, na may special connection ang Macho Temple sa Our Lady of Caysasay ng Taal, Batangas? Maraming devotees, Taoist at Catholics ang naniniwala na si Macho at Our Lady of Caysasay ay iisa dahil sa pagkakaugnay nila sa tubig.
Ang imahe ni Macho ay regalo ng Taiwanese fishermen sa mga lokal ng San Fernando noong 1968 bilang pasasalamat sa kanilang hospitality noong sila ay nangailangan ng masisilungan dahil sa malakas na bagyo. Samantala, ang imahe naman ni Our Lady of Caysasay ay natagpuan ng isang mangingisda, si Juan Matingkad, noong 1603 sa Pansipit River sa Taal. Mula nang ito ay matagpuan, maraming himala na daw ang nagawa nito sa kanyang mga deboto. Ang unique relationship Macho at Our Lady of Caysasay ay dito lamang sa Pilipinas matatagpuan. Dahil dito, taon-taon tuwing ikalimang araw ng ikawalong buwan sa lunar calendar, ang imahe ni Macho mula dito sa San Fernando, La Union ay ipinupunta sa Taal, Batangas para sa isang pilgrimage at special mass na isinasagawa sa Shrine of Our Lady of Caysasay sa Labac, Taal, Batangas. Ibinabalik ang imahe kinabukasan dito sa syudad para umpisahan naman ang 5-day festivities. Nakakamangha, no, mga katropa? Dalawang magkaibang paniniwala pero nagkakasundo. Sana all nagkakasundo. Ikaw, namangha ka din ba sa ganda ng Macho Temple at ang kwento nito? Kung hindi ka pa nakakapunta rito, aba, i-add mo na yan sa inyong bucket list, katropa. Si Macho at Our Lady of Caysasay ang nagpapatunay na pwedeng-pwede nating ipagdiwang ang isa't isa at mamuhay ng mapayapa kahit magkaiba tayo ng paniniwala. Diyan na nagtatapos ang ating kwento ngayong araw, mga katropa. At dahil tinapos mo ang video na ito, mamimigay tayo ng papremyo para sa inyong mga viewers, likers at followers ng ating page. Comment down your best Macho Temple selfie or picture para sa chance na manalo ng ating pa-GCash. Make sure lamang na naka-like at follow ka sa ating page and of course, naka-like at share ka din sa video na ito. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode, mga katropa. Ako ang inyong katropa, City Vice Mayor Alf Ortega, na nagsasabing ngayon, alam mo na, katropa, ay ayaten kayo amin.